Na kuan tay ba? Natuyo to ang mga buhat tay. Bro, di na may ganahan sa tatay mo kaon karon bro ba? Tay, relax lang tay. Kaya ra kayo nimo tay tay. Pasayloa jud mi tay. Mga idol, sana mapatawad pa kami ni tatay mga idol sa nangyari sa anak niya. Tay mo, magtunami tay.
Pero napaday ko ando kan kung may ko pangita itong igsoon ani dong.
Hmm?
Kuan ko itong igsoon ani pa na
Ay, napay igsuon na siya?
kuan nga mapagkauli.
Ala. Bro. Ano bro?
Hello mga idol, magandang araw sa inyong lahat. So welcome back ulit sa ating YouTube channel, no? Jun Ghost Hunter. So ngayong araw mga idol, bibisitahin namin si Tatay Marciano dito sa area para ating sasabihin yung nangyari sa kay Junrel at alamin natin kung siya ba yun si Junrel na anak niya. May dala kaming larawan dito. Ito po yung larawan na dala namin. Ito yung bata na si Junrel. Galing ito sa paaralan. Hiniram lang namin at saka pumunta din kami doon sa barangay para ipagpaalam tong pagpunta namin dito. So hindi lang ako nag-isa dito ngayon, kasama ko pa rin yung kambal to ko si Idol Dong Center 69, nandito siya.
Hello mga idol, magandang araw sa inyong lahat, no? So ngayon nagbabalik kami ni Idol Jun para sa isa na namang panibagong misyon mga idol. So sana magtagumpay tayo ngayon na sabihin kay tatay at sana hindi siya magwala mga idol, no? Sana ayos lang siya. So hopefully mga idol maging ayos tong pagtatapat namin ngayon at maging successful. So yun, magandang araw sa inyong lahat. So, tara bro.
So yun guys, ngayong araw namin ito sasabihin, no? Isa itong malungkot na katotohanan para kay tatay ang sasabihin namin ngayon. So hindi pa tayo magsimula, ano? Hindi pa tayo pupunta doon sa bahay ni <clears throat> Tatay Marciano. Shout out muna tayo kay Ate Ging Smiliano, Ate Jeneline Tixon at kay Ma'am Mariana P. Mariana. Shout out din kay Liza Abad. So thank you po. So tara, puntahan natin si Tatay Marciano. So ayan na guys. Magandang hapon. Punta tayo kay Tatay Marciano. So napakalawak pala tong ano ni
Yung daan mga idol, nandun sa kabila, may daan doon.
Yun.
Yun yung kalsada na dinaanan namin mga idol. Naririnig niyo yung boses ng mga motor dito.
So dyan kami dumano. Yan, may daanan dyan. Yan oh, maliit na daanan dyan kami dumaan ni Idol Dongs. Nandyan sa likuran to yung kasada.
Diyan sa baba, Mga daanan dyan. May mga bahay din dyan sa unahan mga idol. May mga nakatira dito. So, bali, malapit na tayo dito sa bahay ni tatay mga idol. Tatay Marciano.
Ang dami palang durian bro.
Marami din pala siya mga tanim dito bro.
Bro, ang daming durian bro. Oh.
Durian.
Napakasarap bro.
Yan mga idol, sino ang kumakain dyan ng prutas nito mga idol? Yan o. Tawag dito sa amin ito, durian. So anong tawag sa inyo nito mga idol? Tawag sa iba nito bro, rambutan daw.
Rambutan daw.
Yung iba mga idol, rambutan ang tawag nito. Kaya lang sa amin, mga durian tawag dito. Yung iba nga, lansones tawag dito.
Ano to bro?
Bro?
Eh bro, makain to bro.
Naman. Kani?
Gabi yan bro.
Tanom ko ng tatay bro.
Ano yung tatay? Ato na kira ba? Kana galin niya man.
Ay, yun naman.
Sinyis ayan.
May lagi tatay dito.
Ah, tanong na nandito pa rin oh.
Ah, maraming tanim pala dito mga idol.
Mga gabi.
May lagi mga idol.
Masarap yan bro. Isang ano yan?
Bro, murag na di bro.
Ano yung gusto tayo? Iyo!
Uy, uy, tay, may hapon na tay. Balik lagi mi diri tay. Ano sa man ka mag ito man imong gikuan tay.
Ini ko gua ni.
Ayun mga idol, kain muna namin dito mga idol.
Makan.
Hipos na si tatay.
Ah, hindi po na hapon naman gud. So mga idol, bali hapon na kasi kami dumating dito. So nag ano na si tatay sa
Alas 5 na bro.
mga
Ito ko kinabuhi na mo dong, pangkondok.
ano yung panginabuhian tay?
Ini
Mga idol, ito yung
Hanap buhay ni tatay.
hanap buhay ni tatay dito. Tatay Marciano mga idol.
Makan din bro. Pareha pala kami ng trabaho bro.
Yeah. So
Kaso lang, yung dito kay na tatay, nasa bundok, mas malayo.
malayo. So, ano tay, tabangan na to tay. So, okay na? Mga idol, pinapasok na ni tatay sa loob ang kanyang mga ano, lanis ang tawag nito mga idol.
Lanis. Bro, may talong pa sa tatay. Di. Oh, may talong pa bro.
Talong. Ayo.
Oh, sinong gustong bumili ng
May mga gulay din siya mga idol oh. Sino gustong talong din mga idol, yung mayroon pa si tatay talong na
gulay ni tatay? Ah, meron din mga alugbati dito bro.
alaga. May mga gulay din pala dito bro.
Ang dami palang pananim ni tatay dito.
Di ba yung mga tanom sa mga gulay tayo?
May ano pa sitaw.
Awa. So yung mga idol, mga tanim dito ni tatay.
Sampai di palit og kuan, layot. Mahal.
Lamig. So iposo na mo tayo kay hapon na tayo.
Ah.
Hapon na, ipos na ka.
Oh, hapon na.
So yun mga idol.
Wa na init.
Matapos siyang mag-hipos ng kanyang langis.
Ang dami palang ano dito ni tatay.
Dami pa niya.
Uy, nagluto si tatay. Oh, luto na si
Luto na ka tay?
Luto saging.
tatay.
Sa man ni snacks nimo ni oh.
Panay
Panihapon na gyud nimo ni.
rin akong saging, may bugas.
Ah, panihapon na gyud nimo ni.
Bugas eh. Hindi ka pangbugas paluksong na.
Ah, sa karon wala pa kay bugas tay.
Wala pa rin.
Pero kana panihapon okay ra na panihapon sa mo ha.
Okay.
Anad ah.
Pugong-pugong ra man siya.
So mga idol,
Saging lang yung
pugong lang pala to sa ano ni tatay mga idol.
depensa sa gutom niya.
Depensa sa gutom niya.
Saging lang. Pero masarap din yung saging, bro.
Gulay.
Gulay at saging, bro. Masarap din yun. Pero mas mabuti talaga yung may bigas.
Oo nga mga idol.
Oh, hindi pa naka...
Tanaw na nato tay. Saging gid. Ay, bukal na mga idol, oh. Bukal na bro.
Buka lang, bro.
Saging.
Ay, saging na. Bukal na gyud ay.
Ah, luto.
Pagbuka.
Luto na eh.
Na bro.
Ay, init man.
Ikaw ra isa diri tay mo. Para na tay.
Isa.
Saging-saging lang sa gitar na ni tay. Bahalag saging man. Basta labing no.
Wow. Ang sarap nito, bro.
Ha? Basta labing bro. Bahalag saging.
Oh, balag saging basta labing.
Okay. Usa ka pangbugas, di ang permente ko lang ng konsumo.
Pero ano unsa ra man kag makakuan kag bugas mo makababa kag kuan sa baryo.
Baba ko syudad baryo.
Makababa ka sa baryo, una pa ka makakabugas.
Ay kay hotdan kag bugas dire ron.
Sa Pagtan aro layo man pangod. Layo ang baryo.
Bro, atong wala nito itong naging gabi kay uy pa si bugas man, no.
Agwanta ra buga dire tay no.
Pagwantar po sa tatay. Ikaw, bro, kaya mo to, bro.
Ibang taon na ako may laing.
Murag lisod kay kaya bro, mo tan-anan gud bro.
May laing ko yun.
Yung bigas lang yung oh, walang
Nang tag tulo ka adlaw na po.
Ah. Yun mga idol. Medyo mahirap din yung 3 days na.
3 days na, 3 days na wala siyang.
Bali 3 days kasi kami dito hindi nakabalik mga idol. So
Bro, nasan ba yung bigas na binili mo para kay
na
naiwan?
dito bro. Kay og kuan man gud sayo-sayo ta nakaanhi. Dala na ko to.
So yun guys, naiwan yung bigas na dala ni...
Kuan ko makan, makan.
Ay, padala na to, bro.
Dala na to.
Ay, padala na to.
So meron sana kaming kunting hinanda mga idol, kaya lang medyo naalanganin din kami sa pagpunta no. Bali kahapon sana kami pupunta dito mga idol, kaya lang na
Tagka nagtubig matagi. Ano daw dugang bukal?
kuan.
Tubig.
Daghan na rin magbutag tubig tay.
Nadaghan butog tubig.
Daghan akong gi kuha di dugay ka bukal.
Ah, yung mga idol no.
So nasobrahan ra ni tatay butang ang tubig.
Ah. Buran lang niya butang og tubig ni mga idol. Mas dali ra maluto tay no, gamay rag tubig tay.
Dali ang bukal.
So
Dapat naman tulo ka baso ano.
ikaw ra po isa kaon-kaon ani tay kay ay kuan.
Oh, sakto ra gyud po na niya.
Ikaw ra po gid nimo no. Mga ra po ka diri.
Kape.
Bro, bro, iwas sa kuan si tatay bro, carbohydrates bro.
Oh, natural lang talaga mga idol ang ano ni tatay. Ang kanyang mga pangkonsumo dito na foods, saging lang.
Saging, gabi.
Malayo sa ano tayo no?
Kamote ka mo kamote tay.
Kamote.
Ang kamote, yung mga kuan ni tatay.
Singis mga
Kamote.
Wala pa lagi nimo nahimo ni imong kuan diri tay. Amakan nimo.
Nagpaparang pa panan may liburan.
Ah. Sige mga idol. Ah. Ay day bro, ang atong tuyo diri kan tatay ba?
oo, ang tatong tatoy ka tatay.
Bay na lang ano balik.
Tay, aning anhi day mi diri sa imo tay kay nami tuyo lagi tay. Nami istorya sa imuha ba?
Bahin na tong among pag ano itong isang gabi ba?
Nami istorya ta sa imuha tay.
Bahin ni Junrel.
Bahin general ba katong anak nimo nga nawala.
Pata na
Naon ta mi ingon sa imuha tay? Tanawan ng picture diri atay tay.
og
Naon ta mi ingon sa imuha ba? Ay lang kabigla tay ha. Kana si Junrel tay. Tinuod tay natakdan gyud na siya pag-aswang. Unya na timingan man nga nag-hunting mi tay, siya among na-encounter. Amo unta siyang luwason, kaso lang daghan na pud kayo og hunter nga ning hunt sa iya, daghan na kay siyag samad. Amo siyang naorasyonan og taman ba. Pagkaigo sa orasyon tay, tinamaan na siya ng orasyon, wa na gyud siya kagwanta tay, girescue man ta namo na.
Ini nang kuan. Kuan.
No?
patal yun siya.
Amo siyang nadakpan tay, pero wa gyud siya kagwanta.
Patag.
Surrender gyud ang lawas tay. Pasensya jud kay ka tay ha. Wa sa man nato tay nga na igo man gyud siya sa orasyon gyud.
Ba't naman ko?
Mao gyud na tay.
Bakit ni ba? Dugay na ko nangita ni batabasa na ni.
Pasensya jud kay ka tay.
Panday ninyo day.
Nadakpan na mo tay. Sige tay, igawas na tay. Igawas na.
Ay gilubong na namo na tay.
Tay, among ingon gilubong na namo na tay.
Nilibing na namin yan.
Pasensya jud kay ka tay ha.
Kamu rin ka kunan. Sao man ato.
So yun guys, umiyak si tatay.
Sao man ang kunan sa
Nasabi na rin namin kay tatay.
Sabi namin kay tatay na
man pa nagkuha ko ni bataba.
Sabi tay, disgrasya gyud tay ba.
ano ako sa
Yan may Basta may mga gago.
Naiyak ako sa reaksyon ni tatay.
Tay, biya mo sa biyasa ka na ako kadalit ha para maka kuan ka tay. Kay kuan sa tay kay pagawas imong gibati tay. Kay oh, idol.
So yun guys, nasabi na namin kay tatay.
Sabi namin sa tatay mga idol, umiyak si tatay sa loob.
So ang gagawin natin bro, ipapakita na lang natin bro ang dadalhin natin sa puntod
Saan na kami? Ang dalo na lang ito sa
ni General.
mga idol.
So yun guys, dadalhin na lang namin sa puntod ni General si tatay para makita ang kanyang puntod.
Idol, umiiyak si tatay sa loob mga idol, no? Kasi
Tara bro.
bro, tay. Tay, pasaylo agad mi sa among nabuhat tay. Wa gyud mi nagdaw nga mamatay itong among gi orasyonan tay ba.
Umiyak si tatay.
Pasensya na gyud kayo ka tay ha. Sa man tani bro na anong kuan siya sa wa gyud siya ka dawat bro ba bro.
Uy, kadawat sa nahitabo siyang anak bay.
Oh. Tay, pasensya gyud kayo tay kay wa gyud na mo na kuan tay ba, natuyo itong among nabuhat tay.
General.
Bro, di na mi ganahan si tatay mo kaon ron bro ba. Tay, relax lang tay, kaya ra kaya nimo na tay tay. Pasaylo gyud mi tay. Yung mga idol, sana mapatawad pa kami ni tatay mga idol sa nangyari sa anak niya. Tay mo, magto na mi tay.
Pero napaday ko ando kan itong kabayo ko pangita itong igsoon ni dong.
Hmm?
Na kuan ko itong igsoon ni ba na
Ay, napay igsuon na siya?
muna na kuan nga mapagkauli ko napa.
Hala.
Ala bro, alay bro, alay sa bro.
Sino?
Napaday igsuon si kuan bro, John Rel.
General.
Igsoon na nga makauli. Ito na makan.
Ay, mga idol mo.
Pangitaon na to.
Pangitaon tay. Promise na mo si mo tay, among pangitaon ng igsuon niya tay.
Ano dong.
Sa ilo agid mi tay. Sige tay, mao na lang na among i-promise tay nga amo nang pangitaon gyud namo ng igsuon niya tay ha.
Tabangin lang ko ninyo.
Sige, guys, hanapin namin ang kapatid ni General.
Sige tay. Promise na mo si mo tay. Bro, magkuan ta bro ato pangitaon ng igsuon ni John Rel bro.
Bro, suman bro. Pangitaon na to si bro. Si mamayang gabi bro, ano?
Oh, ngayong gabi siguro.
Mamayang gabi?
Oh, so yun yung hahanapin natin mga idol.
Hanapin natin. Sige, hanapin natin ang kapatid ni Junrel. May kapatid pala siya.
May kapatid pala si John Rel.
Kauli.
Kawawa naman tong pamilyang ito.
So, sige tay, magto na mi tay ha.
Sige tayo, ito namin tayo.
Kay mao na among gi-promise sa mo tay nga pangitaon na.
Alo. Pero.
Tara bro, oh.
Tara, bro, tara, tara.
Tara tara bro, tara.